Kamusta mga kayami? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode po ay pupunta na kami sa pinag-arkilahan natin ng damit para sa susuotin sa kasal ni nanay at ni tatay. At after that ay dadaan din kami sa workplace ko sa World Balance Robinsons Town Mall Malabon at bibili naman tayo ng sapatos dahil wala tayong pang formal na sapatos. So titingin tayo kung ano yung babagay na sapatos. At bago yan ay meron pa yung humahabol na isa pang baby. Si Happy. Stop! Si Happy at si Scarlett, dito muna kayo sa bahay ha. Huwag mag-aaway.
Bounce.
Ayan. So nandito na tayo sa Caloocan. Sa Sangandaan, Caloocan. At from SM Sangandaan ay ano, lakad na lang siya. Walking distance lang para mapuntahan natin yung Ethan's Rental Gown. Ganun. Sabi, shout out daw. <laughs> Yan, nandito na tayo sa Ethan's Bridal Shop. At kukunin natin itong resibo para maklaim natin yung ating nirentahan na sobrang ingay sa labas. So, antayin lang natin si ate. Good afternoon po. Parang
Tao po.
Sabi ko kayo, grabe na may lakas ng ulan na to.
Hello po. <laughs>
Ay,
kami po yung ay,
ini-steam pa, sir.
Ah, sige po, hintayin lang namin.
hindi pa po.
Oo, ini-steam pa.
Ah, sige lang po.
Mga, siguro sir, mga kan, kasi i-steam pa eh.
Mga ilang minuto po yan?
Mga, pwede mo mahintay mga 10 minutes?
Ah, sige na po, okay lang po. Wala pong problema.
Okay.
Thank you po.
<laughs>
Ayan, meron din pala ditong mga ano eh, mga kurbata. Kurbata ba? Tama.
Mm.
Yan, necktie. So, marami na rin siyang iba't ibang kulay. So, parang ang pinakang the best na kulay na babagay doon ay ito yung parang gold na brown. Pero dahil pasabog tayo, orange.
Hmm.
<laughs> Ito na lang. So, tatanong ko kung magkano additional kapag ano, kapag isasama natin ito. Kasi parang ito yung perfect na babagay dun sa may ano natin. Pero meron naman akong bowtie sa ano, sa bahay. Gold siya. So pagpipilian natin kasi parang pag Ano, tie, ano, bow tie yung sa akin. Sabi ng mga katrabaho ko ay para daw akong bata. Parang magmumukha daw akong sobrang bagets na parang a-attend ng Mickey Mouse party. So gusto daw nila tie, o di kaya kung wala daw tie ay wag na lang daw, sabi. Much better wag na lang sir, wag na lang maglagay, sabi niya. Sabi ng mga designer kong katrabaho. <laughs> So itatanong natin kung magkano yung arkila sa ano.
Try mo nga kung kaya mo yan, pulupot.
Nakalimutan ko na kung paano mag-ayos ng ano eh. Wag na, mamaya na lang. Salamat po. Yan, so yung night, ay yung ano pala, necktie ay ano na lang, pahiram na lang.
<laughs>
<laughs> Thank you po.
Thank you po, thank you po.
Okay, thank you.
Yan.
<laughs> Okay.
So bali, ano po no, wala po kayo ng Sunday, so by
Sunday, Monday na, sir.
Monday
Ha, oo,
Monday na lang.
na lang po. Thank you po, ma'am.
Monday na, sir. Okay,
Thank you po.
Susulitin po ulit.
thank you. Sige.
Ayan, nakuha na natin yung ano. At ito ay bibitbitin na lang natin ng ganito. Kasi hindi naman kakasya sa bag natin. Dapat pala may maleta tayo eh, pag umuwi ng Quezon. Pababa na tayo ng bridge sa SM Sangandaan. Ayan, at Paskong Pasko na po dito sa ano, SM Center Sangandaan. Pati yung hagdan ay binabalutan na ng ano, ng wrapper pala. Eh mga kayami, at nandito na tayo sa ano, sa place, sa <laughs> World Balance. Dito ako nagwo-work. Nag-open tong store namin na last September 2023. So bali magto 2 years pa lang ngayon, 2025. At dahil nga ano, wala talaga akong sapatos na pang formal. Usually yung mga sapatos ko ay luma na. Pero syempre dahil maganda yung suit natin, kailangan natin magaya ng magandang sapatos. Syempre para naman maging presentable tayo para kay nanay at kay tatay. So yun ko muna itong ano. Angat ko siguro dito. Yan. So dito sa store namin sa World Balance, Robinson's Town Mall, Malabon, may mga pumupunta rin dito, may mga subscriber ni na Ate Nels na nakakakilala sa akin. Yun, may mga nagpapapicture, siguro, yun, mga basta nakaka-recognize sa akin. So, inaanyayahan ko po kayo kung malapit na kayo dito sa Malabon, tapos kailangan nyo po ng mga sapatos, ay pwede po kayong pumunta dito sa World Balance, Robinson's Town Mall, Malabon. Kami lang po yung tindahan ng sapatos dito sa Robinson's Town Mall, Malabon. Ayan, dahil hindi lamang po sapatos yung ino-offer namin, nag-o-offer din po kami ng mga accessories and apparel. So meron tayong mga caps, meron tayong medyas, meron tayong mga bags, meron din tayong mga easy soft. Yung mga easy soft natin, meron tayong iba't ibang kulay. Merong mga color tayo na easy soft nude, White para sa mga nursing. Tapos meron din mga black shoes, meron din tayong mga brown. Tapos may mga topsider din na design. Yan. Available din yung mga tsinelas natin, pang lalaki, pang babae, pang bata. So, ayan. So, dito na tayo sa men's size. Dito yung mga women's size, tapos yung mga kids size. So, punta tayo sa may pang men's size na tayo mamimili ng sapatos. Meron din tayong mga nakasale dito. Pinakamura natin na sapatos may 950 pesos lang. So, good for casual na siya. Lah! Ang pogi ng manager nila, oh. Grabe. Pag nakita ko to ng personal, baka himatayin ako. Pogi. Dito sa mga sapatos natin, meron tayong dalawang class. Meron tayong lifestyle tsaka performance. Sa under ng lifestyle, meron tayong mga classic shoes. Ito, yung mga classic, mga ganyang design yan. Tapos meron din tayong collaboration, katulad nito, kay Big Boy Cheng. Yan, Ice Firm collaboration siya. Yan, tapos meron tayong mga good for walking, mga collection natin, Steps Ahead collection. Maganda yung ano niya, yung midsole, tapos yung, ayun, magaan, tapos malambot. Tapos meron din tayong mga pang cross train na sapatos. Pwede siya mga pang jogging, pang workout, mga pang everyday activities natin. Meron din tayong mga running shoes. Yan, ito yung mga ginagamit ng mga atleta kapag nagtitraining sila. Mga running shoes. Siyempre, meron din tayong pang basketball shoes. Kung naghahanap kayo ng mga basketball shoes. And then, meron din tayong mga badminton shoes. Yan, mga gum soles yan. Tapos, meron din tayong mga pang outdoor. Yan, trail shoes saka trail sandals. Tapos, meron tayong mga one-up dito. Ito yung mga sub-brand ng World Balance na ino-offer natin sa mas mababang presyo. Yan, one-up by World Balance. Sa one-up natin, meron din tayong basketball shoes saka athleisure tsaka classic. Pero selected lang dahil ang mas priority natin ay World Balance. So, without further ado ay mamimili na tayo ng sapatos na babagay sa ating suit. Actually, may napili na talaga ako. Ang choices ko is white. Dahil ganito na yung mga uso eh. It's either this one, ito or ito. Pero sa tingin ko, mas napili ko. <laughs> Naka-reserve na siya. So, papakuha natin sa pogi na natin ano, stop. Part 41. <laughs> Okay, video yan, mahihain yan. Susukat lang natin. Madumi ba yung paa? Madumi. <laughs> Magpa-plastic muna ako, wait lang. Magpa-plastic kasi ano pala, madumi yung paa. Inabutan tayo ng ulan kanina eh.
Siguro i-hide ko na lang yung sintas para hindi masyadong ano, showy. Gusto rin to eh. No? Yan. Maligaw-gaw sa pa dahil sa plastic. Okay na siguro to. Ikaw, sa tingin mo, papalitan pa natin?
Okay lang. Okay na.
Eh, si Papa di naman daw ang mag-aano, mamimili ng sapatos.
Dahil wala na tayong budget, dito na tayo sa One Up. Ayan guys. Bali, kahapon nakapamili na ako at ito nga yung choice ko. Ayan. Kasi medyo malapit sa team ng kulay ng kasal. Tapos, doon mura siya, 950 lang siya. Kaya, penging size 8. So ngayon guys, sukat na natin yung napili kong sapatos. Ayan. Marami naman kaming rubber shoes sa bahay, kaso nga lang, parang hindi kasi babagay. Sukat natin. Ito yung napili ko dahil wala siyang sintas. Kaya parang medyo formal din yung datingan niya. Kaya saktong-sakto lang din naman sa paa. Sakitin kasi ako sa paa, kaya mapili talaga ako sa sapatos. Mabilis kasi akong magpaltos. Pero ito mukhang goods naman. Maganda. Okay, goods na to. Bayaran mo na.
Ayan, dahil ano na, yung bag namin ay nagigitata na sa dumi, ay bumili na rin kami ng isa pang bag. <laughs> Ayan, maganda siya kasi ano, pwede siyang hand carry, tapos pwede rin siyang sling bag. So ito yung duffel bag natin na parang 2 in 1. Pwede hand carry, pwede sling bag. Tapos ang kagandahan nito, marami siyang compartment. Ayan. Marami siyang bulsa. Ayan, 1, 2, 3, 4, 4, 5. Sa labas pa lang, 5 na. Tapos sa loob, check natin yung loob.
Oh, may isa pa sa loob. So, bali anim yung bulsa niya. Tapos sobrang, malaki na yung capacity niya. Tapos dito sa gilid, meron siyang separate na compartment para kapag halimbawa mga basa, mga sapatos, or mga madumi yung mga iba natin gamit, pwede natin siyang i-separate. So, ipapapunch na natin yon at babayaran natin. Ayan. So, para maganda sa vlog. Bayad naman eh. Yan, so na-purchase na po natin yung mga items. Yan. Thank you, Jomar. Si Jomar nga pala, pinaka-pogi kapag day off ko. Pero kapag naka-duty ako, ako pinaka-pogi dito. Yan. So, pwede na. Uwi na kami sa bahay at ayusin na rin natin yung mga dadalhin natin ng mga gamit. At saka yung souvenir, kailangan hindi natin makakalimutan na iuwi yun dahil yun yung one of the most important na dadalhin natin sa pauwi ng Nakar. So hanggang dito na lamang. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog. Thank you po.
Bounce.